Inabot na kami ng halos hapon nang dumating sa bayan ng Banaue, diretso na sa paaralan na aming pupuntahan. Nag-aabang na ang paaralan na siyang magiging benepisyaryo sa bayan ng Banaue ng mga handog na aming ipapamahagi. Isang programa na muna ang isinagawa bilang mainit na pagtanggap sa amin sa Gohang National High School na siyang makakatanggap ng mga gamit sa eskwela at handog para sa mga guro at mga mag-aaral, gayon din sa ilang mga magulang. Isang katutubong sayaw ng mga Ifugao ang naging bahagi ng programa. Sa paanyaya ng mga guro at ng alkalde ng Banaue, amin itong nilahukan ni Albert na founder at pinuno ng Akyat Aral. Pagkatapos ay isa-isang inayos, isinalansan ang mga ipamimigay na handog. Ang mga ito ay mula sa iba't ibang kumpanya at mabubuting Samaritano na nagkaloob para sa proyektong ito na Project Pag-asa Tuloy ang Pasko. Ilang mga guro lamang ang siyang dumalo sa pamamahagi. Isa-isang inihabili ni Albert ang mga pamigay na handog sa head teacher ng Gohang National High School na si Ma'am Amelia. Sa mahigit 400 estudyante at halos 30 mga guro at 3 mga kawani ng paaralan ang mabibiyayaan ng handog na ito.
Hi ma'am! Tanggapin niyo po sana ang regalo ng lahat ng donators ng Akyat Aral at ng DepEd TV. Naway tanggapin niyo po ang munting regalo namin sa inyo. Ito po ay para sa 29 teachers niyo. May mga kit po sila, may mga gagamitin po sila, and face mask, face shield, at mga kung ano pa po.
Mhm. Oh, wow. Oh, wow.
Saka magagamit po nila to. Bigay po to ng Gabay Guro. I'm sure kilala niyo naman po sila. Sila po yung talagang sumusuporta lagi sa lahat ng proyekto namin.
Yeah, Joey Valencia. Yes, sir.
Andito naman po ay, ito po ay lahat ng estudyante niyo po dito, meron po sila tsinelas and notebook and kompleto po sila. So lahat sila po ay magkakaroon nito. And meron po kaming mga, lalong-lalo na po itong printer. I'm sure magagamit niyo po talaga dito to.
Yeah.
May Xerox po siya.
Yeah.
So, magagamit po dito sa pagpiprint nyo, makakatulong to sa pagpiprint nyo ng module. So, I'm sure, sana makatulong to, ma'am. Ayan.
Surely, sir.
<laughs> And ito po, vitamin C, lahat ng mga estudyante nyo po ay siguradong matutugunan yan for isang buwan. May get. Ayun. Ito po, magagamit nyo po to sa school.
Yes, sir. Yes, sir.
Oo, sa mga mangyayari dito. So, yes, ito po.
May clinic kami, sir.
Ayan. Eh, may mga payong po kami para sa mga teachers natin. Yan, araw-araw na ginagawa ang tungkulin nila. Mabasa, umulan, at umaraw ay tuloy pa rin ang buhay. Ayan, ay mga silata pa po dito. Bigay din po yan ng mga masugid nating donators. Pwede. Kayo na po ang bahala dyan, ma'am, kung saan niyo po yan mapupunta.
Hindi lamang sa pagsasaayos kundi gayon din sa pamamahagi ng mga handog na kilahok ang tropa ng Philippine Army. Labis-labis naman ang pasasalamat ni Ma'am Amelia sa mga biyaya.
Yan.
Maraming maraming salamat, Sir Albert Atienza. Kami po ay nagpapasalamat sa Akyat Aral na iyong pinamumunuhan at sa DepEd TV na pumunta dito sa aming paaralan sa Gohang National High School para sa iyong outreach para sa aming mga bata at sa aming mga guro. Ito ay malaking bagay sa amin, lalong-lalo nga sa mga items na binigay ninyo. Ito po ay kakailanganin ng ating mga bata, lalo na sa mga tsinelas. Surely we will be giving our 412 students. Sir, thank you so much for thinking also of the happiness of our teachers. Surely the 29 personnel will be happy to accept this, especially we have umbrellas and what else are placed here? Health materials for them to use. Kami po ay lubos na nagpapasalamat talaga sa iyong pagmamahal na matulungan kami, lalong-lalo na ngayon na ang hirap ng buhay para sa aming mga estudyante at sa aming mga guro. So salamat sa Akyat Aral na pinamumunuhan mo, Sir Albert Atienza.
At dahil diwa ng Kapaskuhan ang aming naging layon, isang pamaskong himig pasasalamat din ang isinukli ng mga guro, ilang magulang at mga mag-aaral ng paaralan.